Wow! Wow!
Alboroto kamo.
Gamit ako ng liisan, pero yung malaki ang gagamitin ko. Kasi wala ako yung pang ano ng papaya. So, iganon ko lang siya. Actually, hindi ko siya ito gataan. Masarap sana gataan. Kasi wala ang niyog. Igigisa ko lang siya na dry. Gisa siya. Kasi wala talaga ang ano, ulam. Wala talagang gulay. For my dagdag ko sa inyo, mga viewers, soon magbebenta na ako ng gulay dito. Para hindi na din tayo mahirapan sa gulay-gulay. Doon ko na rin bibili sa labuan. Tutubo lang ako kahit magkano. So, bali, ganito yun siya. Yan. Ganyan siya, guys. Kapino. Yung malaki ang inano ko, ginamit ko. Liisan. So, natapos ko na siya inano, liniis. Lalagyan ko siya ng asin para matanggal yung dagta niya at saka aking kumu-kumuin. Ayan. Para yung tubig niya, matanggal siya. So, di ba may tubig, nakita niyo? Yan ang purpose niya, lagyan ng asin. Ewan ko lang sa inyo kung ano yung sa inyong ano, idea. Hindi ko alam kung ano yung idea niyo. Pareho ba tayo? Magkaiba ba tayo ng idea?
Yan. Kasi tinatanggal ko yan ang ano, yung tubig niya kasi para masarap siya. Masarap sana ito gata, kaya lang hindi ako nakakita ng niyog. Yan. Oh, ang daming tubig, di ba? Tubig ito ng ano, papaya. Yan. Kaya yung purpose ng asin na yon para mas lalong lumabas yung tubig ng papaya. Saka natin huhugasan. So, bale yung ilalagay natin sa ating papaya na ulam, ito yung isa ko. Yung tawag sa amin ay sulig na daing. At syempre, Maggi sarap. At pinaka-importante, nagbibigay ng sarap din ay Ajinomoto. 5 pesos na oil, 2 pesos na black pepper, 5 pesos na onion, 5 pesos na garlic, at 8 peso na soy sauce, datong puti. So, ngayon umpisa na natin ang pagluluto, guys. Linisin natin muna. Init ang mantika, unahin ko magprito ang daing. Prituhin ko muna yan siya, guys. Sunod natin ang garlic. Ika! Next onion. Papaya ang susunod natin. Bale, ibuhos ko na lahat, guys. Ilagay natin yung black pepper.
Vetsin. Kalahati lang ginamit ko. Kasi sarap. Toyo. Bale, dry lang ito, guys. Walang tubig ito kasi wala kasi niyog gata. So, ito lang, igigisa ko lang siya sa daing. Ganito lang, guys, siya. Dry lang siya. Kasi hindi masarap paglagyan ng tubig. So, tikman natin yung lasa. Sarap siya. Hindi na siya iluto, masyadong luto, half cook lang siya. So, yan. Sarap, may ulam na. Nakakaraos na sa isang araw ng pang-ulam na papaya, organic na ulam, papaya. Organic na ulam na papaya dry. Gisa lang siya. So, pwede din kayong magluto ng papaya na salata, salad, yan. Hindi na natin iluto siya, half cook lang siya. Kasi, ano, mas masarap yung half cook. So, thank you for watching. Eto na, guys. Masarap siya, guys. Dry lang siya at saka half cook lang na, ano, na pagluto with, ano, with matching bulad. So, thank you for watching. God bless everyone.